Ang kwento nagsisimula sa isang opisina. Sa isang opisina nagtatrabaho ang ating bida, sa advertising department ng Granding Gloria na kumpanya. Makikita agad na siya ay isang taong nagtatrabaho ng higit sa kanyang makakaya. Dumating ang kanyang boss at sinabing dumadaan ang kumpanya sa matitinding pagsubok kaya maraming empleyado ang natatanggal. Hiniling niya sa bida na magtrabaho pa ng higit pa, at parang halos tinatakot siya. Binigyan siya ng listahan ng mga potensyal na kliyente na kailangan niyang tawagan isa-isa at bukas kailangan niyang ipakita ang resulta. Ito ang masamang boss at pagod na bida. Tuloy-tuloy sa pagtatrabaho kahit na pagod na pagod na siya. Hanggang sa biglang nagpixelate at nawala ng focus ang lahat sa paligid niya. Isang misteryosong imahe ang lumitaw sa kanyang monitor. Naguluhan ang bida sa kung ano ang nangyayari, at isang katrabaho niya, ang nakapansin na may kakaiba at tinawag siya. Dito natin nalaman na ang pangalan niya ay Howard. Hindi agad sumagot si Howard, ngunit bumalik siya sa normal at sinabi na okay lang siya, medyo lumabo lang ang kanyang paningin. Pag-aalala ng kanya kabilang katrabaho sa kanya, pinayuhan siya ng kanyang katrabaho na magpahinga muna at mag-relax. Ipinaalala rin na ngayong gabi ay dadalhin ng kanilang boss ang lahat sa isang hapunan ng kumpanya. Para sa atin mukhang maganda ito, ngunit para kay Howard, ito ay isang kalokohan dahil kailangan nilang lahat hatiin ang bayarin. Dahil hindi naman kalakihan ang kanyang sweldo, para sa kanya hindi sulit ang pagpunta. Napansin ng kanyang katrabaho na ayaw ni Howard pumunta dahil sa pera kaya inalok siyang pautangin ng twenty dolyar para makasama siya. Dumating si Sabrina Luo sa opisina, na agad napansin ng lahat ng kalalakihan. Alam ni Howard na napakaganda ni Sabrina para sa kanya. Ilang oras ang lumipas, kinagabihan at nagsimula na ang hapunan. Lahat ay masaya, umiinom at nagngingiti nang biglang maramdaman ni Howard ang parehong naramdaman niya sa opisina. Ngunit, ngunit mas lumalala ito ngayon. Nagliwanag ang kanyang iris at narinig niya ang isang malakas na ugong. Ang kanyang nerve system ay tila nakakonekta sa isang uri ng virtual reality na siya lamang ang nakakakita. Pagsisimula ng virtual reality, isang robotic na boses ang nagsalita. Ang limit atong universal na bituin ay nagbibigay ng pinakamahusay na karanasan sa mga kliyente nito gamit ang virtual reality. Nag-alala agad si Howard kung ano ang kinalaman nito sa kanya dahil wala naman siyang biniling anumang may kaugnayan sa virtual reality.
Sinagot siya ng robot, batay sa aming data at kalkulasyon, at pagsisisayat ikaw ang perpektong kandidato para sa aming panaginip na lugar. Isang panimulang pagsubok, sinabi ng robot na ang sistemang ito ay maaaring kumuha ng kopya ng anumang totoong tao, patungo sa Dreamland at maaari niyang piliin kung ano ang mangyayari sa kanyang buhay. Tinanong siya ng robot kung nais niyang mamuhay bilang ibang tao. Ngunit, bago pa siya makasagot, pumasok ang bagong direktor kasama ang kanilang boss. Ipinakilala ng boss ang direktor sa lahat ngunit binabalewala si Howard. Napansin ito ni Sabrina at tinanong kung sino si Bida. Sinabi ng boss na siya ay wala, mediocre ang kakayahan, at walang komunikasyon, na pawang kasinungalingan. Napansin ni Sabrina ang pagsisinungaling ng boss ngunit hindi na niya ito pinansin at binati na lamang ang lahat. Pagkatapos ng hapunan, natapos ang hapunan at pauwi na ang lahat. Naiinis si Howard dahil akala niya ay kikilalanin siya sa kanyang pagsisikap ngunit hindi iyon nangyari. Sinabi ng kanyang kaibigan na kung nais niyang umasenso, kailangan niyang magpakitang gilas ng loob sa boss. Nagbalik tanaw si Howard sa kanyang kabataan kung saan isa siyang leader ng mga estudyante laban sa sistema, kabaliktaran ng kanyang estado ngayon. Ang dating aktibistang si Howard ay tila nagpatangay na sa sistema. Nagiging mas determinado si Howard, nang marinig ni Howard ang usapan ng boss at ng direktor, na tila siya ay sinisiraan, nagalit siya. Naisip niyang mag-resign kinabukasan. Sinabihan niya ang robot na kumuha ng kopya ng hot na dalagita na si Sabrina Luo na magiging kanyang boss para sa Dreamland. Ngunit sinabi ng robot na maaari lamang itong kumuha ng isang tao sa bawat pagkakataon at si Sabrina Luo ang napiling target para sa pagpasok sa Dreamland. Sa kanyang apartment, sinabi ni Howard na hindi niya alam na isang tao lamang ang maaaring eskan ng sistema. Sumagot ang robot na nakita nitong tumataas ang dopamine sa kanyang utak, ibig sabihin ay nag-e-enjoy siya noong nakita niya ang babae. Napahiya si Howard pero inamin niyang mas masarap ang ideya na magkaroon ng isang N P C na isang maganda na babae katulad niya. Sinabi ng robot na mag-a-activate ang Dreamland system sa hating gabi. Pagtulog ni Howard, habang papalapit ang hating gabi, naramdaman ni Howard na umiikot ang paligid at bumibilis ang tibok ng kanyang puso. Bigla siyang nakatulog at nagising na may kalahating hubad na two D character sa ibabaw niya. Ipinakilala ng babae ang sarili bilang A I sixty-three, ang administrator ng Dreamland.
Ipinaliwanag niya kay Howard ang mga sistema ng tindahan at mga credit. Sinabi niya rin na ang bawat natapos na hamon ay may katumbas na puntos na magagamit sa pagbili ng mga bagay na mahalaga para sa hinaharap at magagamit sa totoong buhay. Pagsisimula ng apokalipsis, pagkatapos ng maikling paliwanag, nagpakita ang isang portal na direktang nagdadala sa isang apokaliptikong mundo. Nang lumapit si Howard sa portal, bigla siyang nagising at nakita niyang nasa bahay pa rin siya. Naguguluhan kung totoo ba ang naranasan niya, nagdesisyon siyang maghanda na lang para sa trabaho. Pagdating sa bagong mundo, pagdating sa banyo, napansin niyang walang kuryente. Bumaba siya ng hagdan ngunit, ngunit wala siyang nakitang ni isang tao sa paligid. Biglang may narinig siyang malakas na ugong at nakita niya ang isang eroplano na bumagsak sa harap niya. Pero sa huling sandali, nakatago siya sa likod ng isang kotse bago ito sumabog. Ang Dreamland Simulator Apocalypse Survival ay nagsimula na. Si Howard muling sumulyap sa paligid upang siguraduhin na wala siyang nakaligtaang detalye. Ano na ngayon ang gagawin ko para mabuhay? Tanong niya sa sarili habang tinatanaw ang malawak at tahimik na kalye. Pabigat ng pabigat ang pakiramdam ng kawalan, lalo na't iniisip niyang nag-iisa na siya sa mundo. Ngunit mabilis niyang naalala ang mahahalagang bagay, pagkain, tubig, at tirahan. May narinig siyang tunog ng likido na tumutulo mula sa kotse sa tabi niya. Agad siyang bumaba upang tingnan ito at nakita ang isang munting dagat ng gasolina na nabubuo malapit sa kanya. Ina ninyo naman, ang sigaw ni Howard habang gamit ang kanyang Kishimoto no Jutsu upang makalayo bago pa sumabog ang gasolina. Matapos ang insidenteng iyon, nagdesisyon si Howard na maging mas mapanuri at organisado. Sinimulan niyang isulat sa kanyang notebook ang mga pangunahing pangangailangan upang magtagumpay sa one eighty na araw na iyon. Ang one eighty araw ay sapat na panahon upang mag-isip ng mga plano para sa hinaharap. Baka magkaroon pa ako ng konting kasiyahan. Una niyang ginawa ay pumunta sa mga tindahan ng damit upang humanap ng mga tamang kasuotan para sa apokalipsis. Sumunod ay kumuha siya ng mga alahas at inumin ang pinakamahal na alak. Ako lang naman ang tao dito, sabi niya habang nilalakasan ang loob. Habang iniisip ang kanyang kalagayan, naalala ni Howard ang robot na gumawa ng kopya ng kanilang direktor sa kumpanya.
Sinubukan niyang makipag-ugnayan sa servers G M gamit ang radyo ng pulis, nagtatanong tungkol sa kanyang order na kopya ng babae. Narinig niya ang isang ingay sa likod, at nang lumingon siya, isang aso ang nakita niya. Lohikal lang, sabi ni Howard, dahil lahat ng tao ay nawala, malayang gumagala ang mga hayop. Maya-maya pa, isang tigre ang lumabas, nagdulot ng takot kay Howard. Ngunit sa halip na lapin siya, nilaro lamang siya ng tigre, at dinilaan. Okay, kilala ko ang tigre na ito, sabi ni Howard. Friendly ito sa mga tao. Lumipas ang pitong araw mula nang magsimulang mabuhay mag-isa si Howard. Unti-unti nang nauubos ang tubig sa gripo at ang tanging paraan para magkaroon ng tubig ay sa pamamagitan ng mga bote mula sa mga tindahan. Ang pagkain tulad ng karne at gulay ay nagsisimula ng mabulok. Nakakain si Howard ng mga cookies, ngunit alam niyang hindi ito sapat para magtagal. Sa kabutihang palad, natagpuan ni Howard ang isang lumang restaurant na may diesel generator. Dito niya naisip na ito ang magiging bago niyang kanlungan. Sa umaga, lumalabas siya upang maghanap ng mga supply. Sa gabi, nagtatanim siya ng mga gulay gamit ang nabulok na karne bilang pataba. Isang araw, habang nagmamaneho si Howard, nakausap niya ang kanyang ilusyonaryong katrabaho na si Edward. Sinabi ni Edward na maghanap siya ng tindahan ng mga buto ng halaman. Ngunit naisip ni Howard na may mas magandang ideya siya, magpapakamatay siya sa pamamagitan ng pagbitaw sa manibela at umaasa na magigising siya sa normal na mundo. Ngunit, bago niya ito magawa, nakaramdam siya ng pagkaaliw nang maisip ang garlic na kanyang itinanim ay nagsisimula ng tumubo. Napapansin ni Howard na ang buong lungsod ay tila nagiging basurahan na may mga langaw sa lahat ng lugar. Hindi na siya makatulog ng maayos, at pakiramdam niya ay may mga uod na gumagapang sa kanyang katawan tuwing gabi. Para akong iniwan na ng mundo, sabi ni Howard sa kanyang sarili. May biglang dumaan sa harap ng kanyang kotse kaya napapreno siya ng malakas. May isa pang kotse ang bumangga sa kanya, ito ang kotse ng direktor ng kumpanya. Naaksidente ito at nawalan ng malay. Nang magising ang direktor, nasa ibang lugar na siya. May band-aid na sa kanyang mukha at suot ang damit pang lalaki. Lumabas siya ng silid at natagpuan ang sarili sa loob ng restaurant ni Howard. Naabutan niya si Howard na nag-aahit ng balbas ilang araw din na pabayan. Nagluto ako para sa'yo, sabi ni Howard, at tara, kumain tayo. Habang kumakain, kinilala siya ng direktor mula sa isang kumpanya na dinner, ngunit hindi alam ang pangalan niya.
Nagpakilala ang bida bilang si Howard, at napansin niya na ang kopya ng babae ay may parehong alaala tulad ng tunay na babae. Sinabi ng direktor na siya lang ang natagpuang buhay na tao, matapos mawala ang lahat. Sinubukan ni Howard na kumbensihin siyang manatili dito, ngunit binigyang diin ng babae na hindi siya dapat mag-expect ng higit pa. Subukan mo nang manirahan dito kasama ko, sabi ni Howard kay Sabrina. Kung magkakasakit ka, kaya kitang alagaan. Wow! Sa, na, all. Mayroon tayo ng lahat ng kailangan mo dito. Alam niyang medyo desperado ang kanyang alok, ngunit sa sitwasyon nila, wala rin naman mas magandang pagpipilian si Sabrina. Tumango si Sabrina, ngunit binalaan siya na hindi siya ang tipo, ang babae at huwag itong gumawa ng anumang masama. Para kay Howard, na ilang araw nang nakikipag-usap sa isang dummy dahil sa sobrang lungkot, ito ay isang malaking tagumpay. Sige, ayos lang, ang tugon niya, at sabi niya. Hindi kita aabusuhin, magtutulungan tayo, dagdag ni Sabrina. Magpahinga ka na muna ngayon dahil bukas, magsisimula tayo ng magtrabaho. Bagamat hindi ipinakita ni Howard, labis siyang nasaktan sa pagtanggi ni Sabrina, ngunit alam niyang simula pa lamang ito ng kanilang relasyon. Nagpatuloy ang kwento kinaumagahan nang magising si Howard sa malakas na ingay. Ano na naman ang ginagawa ng babaeng iyon? Tanong niya sa sarili. Pumunta siya sa pinagmumulan ng ingay at nakita ang mga kahon na nakakalat sa pasilyo. Anong ginagawa mo? Tanong ni Howard. Nilinis ko ang storage ng restaurant para gawing kwarto ko, sagot ni Sabrina. Kung kailangan mo ako, magring ka lang ng bell. Nagalit si Howard, lalo na nang makita niyang itinapon ni Sabrina ang mannequin na tanging kaibigan niya. Huwag mo nang kunin iyon, sabi ni Howard nang makita ni Sabrina na sinusubukan itong ibalik. Ayaw mo? Tanong ni Sabrina. Hindi na kailangan, sabi ni Howard habang galit na umalis upang kunin ang mannequin. Bago siya umalis, sinabi niya, dapat tayo ang maglaba ng sarili nating damit at magluto ng sarili nating pagkain. Hindi ko maintindihan, bakit? Tanong ni Sabrina. Para hindi tayo madalas magkita, sabi ni Howard. Para hindi ka laging alerto at hindi ako makaramdam ng kakaiba kapag nakikita kita. Anong problema mo? Tanong ni Sabrina, di makaintindi sa inaasta ni Howard. Ito ang mundo natin ngayon, sabi ni Howard. Maganda ka, mayaman, at may mataas na posisyon sa kumpanya.
Pero dito, hindi ako magiging gentleman na inaasahan mo. Lumipas ang tatlong buwan, at maraming nagbago sa lungsod. Nagsimulang lumamig ang panahon at nawala na ang mabahong amoy. Napuno ni Sabrina ng mga paso ng bulaklak ang lugar, na nagbigay ng mas magandang pakiramdam. Ngunit sa kabila ng lahat, bihira pa rin silang mag-usap mula noong unang away nila. Si Howard, hindi katulad ni Sabrina na tila ayos lang na hindi sila mag-usap, ay nahihirapan. Madalas niyang kausap ang mannequin na pinangalanan niyang Edward, ang tanging kaibigan niya sa Apokalipsis. Ngayong araw, maghahanap tayo ng karne, sabi ni Howard kay Ed. Anong mas gusto mo, bulok na karne mula sa tindahan o karne ng daga? Sa wakas, nagpasya si Howard na magpunta sila sa pangingisda. Pero bago iyon, pumunta muna sila sa zoo upang bisitahin si Dummy, ang tigre. Pinakain ni Dummy ang iba pang mga hayop sa zoo at ang karne na dala ni Howard paminsan-minsan. Biglang nag-alerto ang pandama ng tigre at mabilis itong tumakbo. Nakita nito ang isang osa at agad itong tinugis. Ang detalye ay ang mga osa sa zoo ay walang sungay, kaya mga ligaw na osa ito. Ang kalikasan ay nagsimula ng bawiin ang sibilisasyon, katulad ng sa The Last of Us. Habang iniisip ito ni Howard, biglang nagbago ang panahon. Naging kakaiba ang atmosfera, may kidlat at malakas na hangin. Napagtanto niya na may paparating na bagyo. Agad siyang sumakay sa kotse, hindi makapaniwala kung paano biglang nagkaroon ng napakalaking bagyo sa isang maaraw na araw. Naalala niya na lahat ng ito ay isang simulation, isang laro, at marahil ang bagyong ito ay isa pang pagsubok sa laro. Ang problema ay si Sabrina ay nagbibisikleta sa bundok araw-araw, at sa oras na iyon, dapat ay nasa tuktok na siya ng bundok. Para hindi mawala ang kaisa-isang babae sa mundo, nagmadali si Howard pabalik sa kanilang silungan gamit ang kotse. Kahit hindi sila nag-uusap ni Sabrina, hindi niya kayang hayaang may mangyari dito. Pagdating niya sa bahay, nakita niyang bukas ang pinto, na nangangahulugang hindi pa bumabalik si Sabrina. Kaya nagmadali siyang umakyat sa bundok na laging inaakyat ni Sabrina. Patuloy na malala ang panahon, malakas na ulan, hangin, at kidlat. Sa wakas, nakita niya si Sabrina, nakasandal sa isang poste. May nangyari sa kanya, at may malaking hiwa sa kanyang binti. Binuhat siya ni Howard at dinala sa isang mansion, sa tuktok ng bundok na dati nang pinupuntahan ni Sabrina. Sa pagpapatuloy ng kwento, kung ikaw ay bago pa lang sa channel, maaaring mag-like at subscribe para updated ka sa bagong upload na video. Maraming salamat.